I just finished watching Miss Universe. <laughs> How's your T V, guys?
So tingnan nga natin kung makakakain pa yung mga bakla after na nangyari sa Miss Universe. Kasi kanina, ang lala ng kain natin ng breakfast, mataas ang maha, mataas ang uh, spirito natin at ang energy. So, ito, ay malungkot siyang kumukuha ng kanin.
Parang gusto ni Best Red Horse.
Tsaka malungkot na yung mga balbas niya.
Oo.
Naglabasan nung natalo eh. Oh, best.
Oo. Malulungkot yung mga bakla.
Mama, it's ano, it's a big Michelle Dee, as in, di namin matanggap.
Oh.
Ayan si Michelle Dee. Oh, yun oh, Michelle Dinuguan. Ayan. Dinuguan.
May racist dito, may racist.
Dinuguan.
Sino nanalo? Sino nanalo? Sino ba si Miss? Sino ka? Sino ka? Mekarugay, Mekarugwa.
Kapampangan Kenny.
First runner-up lang.